Po, humingi pa ako ng tulong para mabawi po yung pera ko. At maba-, mapalabab, at mababalaan na rin po yung iba nating O F W na kababayan ko dito sa ibang bansa. Uso po ngayon kasi yung ano, yung online loan. Ngayon po, nag-ano pa ako sa loan na Megarins Express. Nag-fill up po ako. Nagtingin din pa ako sa ano, sa ano kung tunay po itong kanilang kumpanya po. Nandito naman po yung ano, S I C number, tapos company name is Megarins Express Lending Corporation po. Ngayon po, nag ano pa ako, nakapag-apply na po ako, tapos sabi nila mag-deposit daw ako ng eight thousand at yun po ay mag-a-add naman po yun sa mawi-withdraw ko. So sa madaling salita po, nag, nagpadala pa ako ng pera through GCash po, eight thousand po. Ngayon po, yung eight thousand po yun, tapos ba, saka ko po mawi-withdraw yun, uh, may O T P po. Tapos ngayon po, binigyan nila sa akin yung O T P, yung pag-withdraw ko po, mali po yung ano, may, may, hindi ko alam bakit nagkaroon ako ng isang mali doon sa GCash number ko. Pero sa totoo lang, tama naman po yon. Ang sabi po sa akin, mag-withdraw ulit, mag-deposit po ulit ako ng another fifteen thousand para po yun sa pag-unfreeze daw po ng uh, account ko. Dahil para sa system po nila yon, para sa system daw po nila yon. Eh di nag-ano po ako, nag, nag-ano ulit po ako, nag-deposit po ulit ako ng fifteen thousand. Tapos po ngayon, nag-deposit pa ako ng fifteen thousand. Tapos hindi ko po uli makuha po yun. Ewan ko sa anong kadahilanan. Nag-ano ulit pa ako, nag, nag-deposit po ulit ako ng fifteen. Tapos ngayon po, sabi sa akin, mag-deposit po ulit ako ng twenty thousand. Nag-deposit pa ako ng twenty thousand. Tapos bits para po sa O T P yon, para sa system daw po nila yon, pero a-add din po yun nila sa ano ko, sa sa wallet ko. Totoo naman po doon sa wallet po ng kanilang ano, na-add po yon. Na-add po dito sa wallet.
Tapos po, pag-withdraw ko po, sabi sa akin, mga five to fifteen minutes po, papasok na daw po yun sa account ko sa GCash. Tapos, mga ilang minuto na po, walang pumasok. Tapos, pagtingin ko ulit po sa wallet ko, sabi sa akin nung ano, tingnan ko daw po sa wallet. Sabi ko, bumalik. Tapos, may ano po siya, may binigay ulit po siyang number na taga-finance daw, taga-finance po siya. Tapos yun po, nag, nag-chat pa ako doon na ano pong nangyari. Sabi daw po ay na-over daw, kailangan ko daw bayaran yung tax na sixteen thousand mahigit daw po. Nag-ano na po ako, nag-react na po ako, bakit magbabayad pa ako ng sixteen thousand? Ba't ako yung magbabayad ng tax? Eh sila nga yung nagpapautang. Sabi ko, hindi ko na lang po kukunin yung pera at at ibalik na lang po yung diniposit ko na mahigit na sa forty thousand po. Yung po halos lahat po deposit ko, dalawang buwan ko pong sahod yun. Tapos sabi ko, kung di niyo ibabalik yun, magrereklamo na po ako sa pulis. Sabi ko, ang, ang sabi po nila, hindi daw nila ako, hindi daw ako papansinin ng pulis kasi may mga conversation daw po kami. Sabi ko, sabi ko, tapos sabi ko magrereklamo pa ako sa ano, kay Raffy Tulfo, hindi rin daw po ako papansinin ni Raffy Tulfo. Tapos sabi ko, ipopost ko sila sa social media. Tapos yun po, binalak nila ako. Hindi po nila binalik yung halos forty thousand pera. At least kahit hindi ko po makuha yung pera, at least nabalaan po yung mga kapa- kababayan na baka may mabiktima pa po sila. Naghihirap kami dito sa ibang bansa, tapos sila ay ano lang, kukunin lang nila basta-basta. Yun lang po, sana po mabigyan niyo ng action. Isisend ko po yung ano, yung mga pangalan kung kanino ko sinend yung mga mga pangalan kung kanino ko sinend yung pera, yung mga ano nila, yung mga kasabwat nila. Yun lang po, maraming salamat po.